kahulugan ng bundok sa panaginip. Ang mga panaginip tungkol sa pagkakita ng mga bundok ay may kahulugan na tila maganda. Kahit na ito ay isang magandang tanawin, ang panaginip na ito ay karaniwan na uugnay sa simbolo ng balakid na kailangan mong pagtagumpayan. Ang panaginip tungkol sa mga bundok ay magkakaroon ng iba't ibang kahulugan na nakasalalay sa mga bagay na nangyayari sa pagtulog. Ang simbolo ng bundok sa panaginip ay may iba't ibang kahulugan at nakadepende sa konteksto at karanasan ng individual. Sa ilang mga kaso, ang mga bundok ay sumasagisag sa mga hamon at kahirapan na kinakaharap. Habang sa ibang mga pagkakataon, ang mga bundok ay maaari maging simbolo ng personal na paglaki at pagbabago. Ang matayog na bundok ay maaaring sumagisag sa pagnanais na maabot ang mas mataas na antas ng kamalayan o pag-unawa. Ang simbolo na ito ay nagsasabi na ikaw ay nasa malalim na pagbabago sa sarili at pagunlad. Maaaring sumasalamin ito sa pagpupursigi na malampasan ang mga panloob na hadlang at harapin ang mga nakatagong takot. Ang mga bundok sa panaginip ay maaari ding sumagisag ng katatagan at katahimikan. Ang matibay na bundok na hindi umuugoy ay nagpapakita ng lakas at tiwala sa buhay. Ang simbolo na ito ay madalas na lumilitaw kapag ang isang tao ay nakakaramdam ng matatag sa lahat ng aspeto ng buhay. Ang mga panaginip tungkol sa isang bundok ay makapagbibigay sa iyo ng lakas upang malampasan ang mga palakip na darating upang maunawaan kung anong ibig sabihin ng panaginip ng mga bundok kailangan mong tandaan kung ano ang nangyayari sa iyong pagtulog kahulugan ng panaginip tungkol sa pagguho ng bundok ito ay sigaw ng hindi malay kaya kailangan mong gamitin ang lahat ng determinasyon na 'wag sumuko sa laban na iyong ginagawa dapat mong malaman na ang mga paghihirap ay ginagawa kang isang mas maaasahang tao. Gaano mang kahirap ang mga hadlang, isipin na ang panaginip na ito ay dumating upang sabihin sa iyo na ikaw ay sapat na malakas upang malampasan ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng bundok. Kapag nanaginip kang makakita ng bundok, ito ay nagpapahiwatig ng lakas upang harapin ang mga problema ang naroroon sa iyong buhay. Ang buhay ay ups and downs at kailangan mong makahanap ng karunungan mula sa panaginip na ito. Kung nahihirapan kang walang imposibleng lutasin kung magsisikap ka. Kahulugan ng panaginip tungkol sa umakyat ng bundok. Kapag nanaginip kang umakyat ng bundok, ito ay nagpapakita na ikaw ay dumaranas ng matinding paghihirap sa iyong buhay. Kapag umakyat ka sa isang burol, ipinapakita nito na malalampasan mo ang mga paghihirap na ito hanggang sa huli mong malampasan ang mga ito. Kapag nanaginip ka ng tumataas na mga bundok, kailangan mong maunawaan ang hindi mabilang na mga hamon. Makakatulong kung haharapin mo ng may lakas ng loob at magiging maayos ang lahat. Ang pagkilos ng pagakyat ay nagpapakita na ang mga paghihirap na mayroon ka ngayon ay malalampasan at magagawa mong gawin kagalakan ang lahat ng sitwasyon. Ipinapakita rin ito na anuman ang problema, ginagawa kang mas handa na sumulong. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang nalalatagan ng ngebe na bundok ang panaginip ng isang bundok na nalalatagan ng nyebe ay nagpapahiwatig ng idea ng isang pambihirang sitwasyon na nagpapahiwatig ng problema na dapat mong pagtagumpayan. Kung meron kang ganitong panaginip, magandang bigyan pansin ang iyong kapaligiran. Dahil masyado kang nakatutok sa mga problema, kaya huminto ka sa pagiging palakaibigan o kahit na binabaliwala mo ang damdamin ng mga taong malapit sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mahulog mula sa bundok. Kapag nanaginip kang mahulog mula sa bundok, ito ay maaaring magbigay sa iyo ng isang pakiramdam ng takot. Ang panaginip na ito isang babala para sa iyo na maging matyaga sa paggamit ng iyong nais. Dumarating ito bilang payo upang subukan mong maunawaan na ang lahat ay may sandali. Gagawin mo ang iyong makakaya upang makamit ito, ngunit maging matyaga at darating ang mga resulta. Gayun din, huwag magbigay ng masyadong maraming opinyon sa ibang tao dahil maaari itong makaapekto sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa tuktok ng bundok Kapag nanaginip kang nasa tuktok ng bundok, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nasa personal na pagunlad palayain ang iyong sarili mula sa mga konsepto na hindi angkop sa mga taong umuunlad tulad mo ngayon. Ang panaginip na ito ay kumakatawan sa kalayaan, malamang kung paano pumili ng tama. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kahirapan sa pagakyat ng bundok. Kapag nanaginip kang mahihirapang umakyat ng bundok, napakahirap ng problema mo at nahihirapan kang malampasan ito. Ang interpretasyon ng panaginip na ito ay nagpapahiwatig na iyong mga tagumpay ay hindi pa dumarating. Kailangan mong dagdagan ng iyong mga pagsisikap at mas italaga ang iyong sarili bukod, bukod sa higit na pagtitiwala sa iyong sarili. Kapag nanaginip kang nahihirapan umakyat ng bundok, kailangan mong tandaan ang pagabot sa tuktok ng burol ay nakasalalay sa iyong pagsisikap. Maaring kailanganin mo ang tulong ng isang tao upang matiyak na malaya kang makahinga. Kahulugan ng panaginip tungkol sa maglakad pababa ng bundok. Ang panaginip na ito ay maaaring kumatawan sa pinakamahalagang pagsubok at kahirapan. Ang panaginip na ito ay nagpapakita na makukuha mo ang pagnanais na mayroon ka sa loob ng ilang panahon, tulad ng isang bagong trabaho. Ang paglalakad sa isang bundok sa isang panaginip ay maaaring magpahiwatig ng isang pakiramdam ng kaluwagan o paglaya mula sa isang mahirap na sitwasyon. Maaari itong kumatawan sa pagtagumpayan ng isang hamon o balakid at pakiramdam na nagawa na. Ito ay maaaring magmungkahi na pakawalan ang mga nakaraang pasanin at sumulong ng mahusay.